Dito na kami sa barangay. Saan kaya nakapark yung sasakyan? Hain yen? Iton? Ah, yan pala. Ito pala sasakyan nila. Sama ka, Cholo? Drive test ikaw? Gawa naman. Ito yung sasakyan niya, kapatid ko, seven-seaters. Oh, pak. Ngayon, titesting namin. First time kami sasakay dito ngayon. Charot.
Teka, ilagay mo muna dyan dito.
Ay, sorry po. Ha? Mahiluhin si Jacob.
Hindi ako tumingin.
Ano, ayaw mo ng aircon?
Ayaw niya ng aircon.
Yun lang.
Ay, di pwede ko. Mainit ko.
Dapat magsanay ka na. Cholo! Good do. May aircon, di pwede magbukas. Si Jacob kasi hindi sanay sa ano, hindi sanay sa aircon. Nahihilo siya.